Magandang araw mga ka-aksyon, ako po si Felix Opiniano. Dahil nalalapit na po ang selebrasyon ng Father's Day, isang anak mula Ligao City ang nagpadala sa atin ng mensahe para mabigyang katuparan ang munting hiling ng kanilang ulirang ama. Halina't kilalanin natin si Tatay Carlos Naporo, isang pedicab driver na mayroong munting hiling. Tara, alamin natin kung ano nga ba yun. And here we are mga ka-aksyon, nandito na tayo ngayon sa Ligao City at uh, makikita niyo sa aking uh, bandang likuran ay ang napakagandang simbahan ng Saint Stephen the Proto-Martyr Parish. At excited na rin akong makilala ngayon si Tatay Carlos. Tara, uh, hanapin natin siya at uh, magtanong-tanong tayo sa mga pedicab driver bago siya puntahan. <laughs> Sir, ah saan po ang ano, Barangay Tinago?
Ilang pedicab drivers na rin ang aking napagtanungan, pero ni isa sa kanila ay walang nakakakilala kay Tatay Carlos.
Ah, doon din. Ah, sa may Riles. Ah, Tinago. Saan siya? Kailan Okay. Saan ang ano, Barangay Tinago?
Kaya nagtanong na lang ako kung nasaan ang Barangay Tinago. Para sa ganon, mapuntahan ko na muna si Nanay Marites.
Ah, sa may istasyon ng, ng tren? Ngayon, papunta naman tayo sa bahay ni Ma'am Marites para makausap siya, makakwentuhan kung bakit nga ba nagpadala siya ng mensahe sa ating programa. Ah,
Kaya binibigyan ko din siya.
hello Ma'am Marites.
Po, tuloy po kayo.
Ay, sige po. Salamat. Ma'am, nung nabasa niyo yung post ng isa namin na staff, but um,
Ah. Opo, sir. Naengganyo ako. <laughs> Akala ko ba, hindi totoo. Kaya try ko raw, sabi ko. Hingi ako ng ano kay Papa. Kasi magpa-Father's Day na. Kasi nung nag-birthday siya, sir, sabi ko, wala man lang ako maibigay. Nag-birthday kami, magkasunudan kami. May, May thirty po ako, siya twenty-nine. Naawa po kasi ako sa papa ko, pero di ko man matulungan. Kasi pa yung asawa ko matanda na din. Opo. Dahil kung nakatapos man ako, sir, siguro maganda man ang trabaho ko. Di ko si Papa papaga padyakin.
Si Marites Golod ay pangalawa sa tatlong magkakapatid. May sariling pamilya na rin at ang maliit na sari-sari store ang tanging bumubuhay na lamang sa kanilang pamilya. Ngunit ang munting hiling ni Marites ay hindi para sa kanya, kundi para sa kanyang ama. Si Tatay Carlos ay pitungpung taong gulang na at sa kanyang edad ay patuloy pa rin siya sa pagpapadyak. At isang simpleng set ng panggupit sa buhok ang nais mairegalo ni Marites sa kanyang ama. Ngunit ano nga ba ang nasa likod ng munting hiling ni Marites?
Request ni ng papa niyo po sa inyo?
Po, yung request ko po para kay Papa yung mabigyan siya nung ano, kasi kada punta niya dito, sabi nga nini nung pinsan mo, padadalan ako ng ano, ng panggupit. Sabi ko pa, hintayin mo lang. Yun lang po sinasabi ko sa kanya. Kasi yung, yung pinsan kong isa nangako sa kanyang bibigyan siya, wala man hanggang ngayon.
Gaano po kasakit na makita niyo yung papa niyo na naghihintay?
Hmm, kung pwede nga lang po eh. Ako na magtrabaho para kay Papa eh. Kaso yung asawa ko din matanda na rin po. Ako yan siya nagbubuhat ng mabibigat sa ano. Kaya minsan nahihirapan man ako makita Papa ko na sige pa ang trabaho. Minsan nahihilo na daw siya. Minsan may nagpapaano sa kanyang palay, nagpa-bilad. Minsan mga limang sako, sampu. Awa po ako pag nagbubuhat ng mabigat si Papa. Kaya yun lang po ang ano ko, request na para di na siya masyado magpadyak, maggupit na lang po.
Kaya yun po yung inyong tanging hiling.
Opo, para makagaan-gaan din sa buhay nila. Kasi dalawa din po ang binubuhay ni Papa.
Gat
Kasi yung asawa niya, may kapatid, ano, ayaw man niya pabayaan. Ako sir, pangarap ko lang naman sana si Papa ma, maano na yung ano niya. Yung, di ba sir, pag nag, nagugupit, diyan na lang siya sa bahay niya, mapapahinga na siya. Eh, wala man nagpapagupit sa kanya ngayon kasi yung gamit niya kasi yung ano, yung, yung una pang panahon na gunting.
Opo.
Yun. Tapos may labaha siya, tago-tago niya pa yun. Kaya sir, kung matulungan man po sir si Papa, grabe po talaga yung pasasalamat ko sa, sa inyo. Tapos doon sa pig-chat ko doon sa ano, kay ma'am.
Personal din naming binisita si Tatay Carlos upang kumustahin.
So, nandito na tayo sa Purok nine Bliss, Barangay Tinago. Ah, hindi alam ni Tatay Carlos na pupunta tayo ngayon sa bahay nila. At syempre dahil isa siyang uh, pedicab driver, driver um, bumili rin ako ng uh, sampagita na pwede nating ilagay sa kanyang pedicab. <laughs> Ano kayang ginagawa ni Tatay ngayon? Kayo po ba si Tatay Carlos? Naporo? Ay, sakto. Ako po si ano, Felix. Sa inyo po tong tindahan.
Ito po sa
Ito yung munting tahanan ni Tatay Carlos. At meron din silang uh, maliit na sari-sari store, pangkabuhayan na rin.
naga, ano na, nagaluto.
Nagluluto na si Ma'am. So dito sa munting tahanan na nila Tatay Kaloy, ni Tatay Carlos, um, tatlo sila magkakasama dito.
Na, ala na to. Mm. Mm, tatlo.
Uh, si Ma'am Nilda, yung asawa ni Tatay Carlos, at yung kapatid po ni Nanay Nilda. So dito yung ano, yung kusina nila Tatay.
Mm. Ito, kung wala sila, o kung nandyan sila, ako na nag-iisa dito, luluto na ako. Ta, hindi na ako nagapara ano sa kanila. Kung minsan nagatisibak akong kahoy, uh, hindi nila kaya, tataas ko dyan. Kaya maliit tong bahay ko to, sir.
Uh,
Ito ang lulutuin ko sana. Kung
alin? Itong ano, gabi.
bum, gabi. <laughs>
<laughs> Saan yung ano kwarto nyo, Tay? I, tara, i-tour nyo kami sa inyong bahay po.
Dito. Dito. Kwarto ko dito. Oh. Ay, kasyaan din. Ah. Ito lang. Hmm. Kung minsan, pag wala akong trabaho, paturtugtog, <laughs> music. <laughs> And then,
Tapos meron din silang maliit na sari-sari store.
tinda. Ah, ayan ang rep. Yung sasabi ko sa iyo ng rep. Ang tagal na yan. Toshiba, siguro yan.
Binigay sa inyo.
Binigay yan sa akin. Tagal na.
Sa mga lumipas na taon sa buhay ni Tatay Carlos, hindi biro ang kanyang mga naranasan.
Tatay, ah, kwentuhan nyo nga ba ako tungkol sa inyong buhay?
Pinanganak ako sa Kuan, um, Naga. Sa Naga ko.
Tapos, paano kayo napadpad dito?
Dahil na yung mga magulang ko, wala man yun, na, tiis man yun, walang inaralan. Pag wala, pag walang trabaho si Papa, ganun din. Eh, pinapa Binibigay ako sa ko, maghanap trabaho, maliit pa ako, nagpapastol ng kalabaw. Yun nga, yung upa sa akin noong isang buwan, sampung piso. Noon, naga, kuha kami, naghahani, naga, kung pagkatapos paghahani, magtatrabaho naman sa uma. Ang tagal na, na nineteen seventy ako napunta dito.
Gaano kahirap yung buhay noon?
Ay nako, bastang kung minsan, yung magulang kong babae, amo naghahanap buhay, mahirap noon. Kahit na nung kwan, kina, pinapakain sa amin ni mama. Walang trabaho nung am, ng tatay, ano, ama ko.
Marami ng paghihinagpis ang pinagdaanan ni Tatay Carlos. Marami na ring lungkot ang bumalot sa kanilang pamilya at iba't iba na ring mga pagsubok ang kanilang naranasan.
Yung asawa ko nung una, namatay. Pinatawag ako, umuwi. Ta, parang wala na siya sa isip. Eh, tapos, nung pag-uwi ko, wala nang himik. Dahil nga yun, naniwala na may babae daw ako. Hindi, wala akong magagawa. Ay nako, kala ko wal, hindi ko malabanan.
Ano yung ginawa niyo nun dati?
Parang, parang relax na ako. Hindi na ako nagparaisip na mo, ano, sa buhay ko. Parang yung anak ko, hindi ko mapabayaan. Pinalaki ko sila.
Paano niyo pinalaki yung mga anak po ninyo?
Dahil nga nagsisip ako, naghahani, nagtatrabaho, ganito, tao, uma, naga, lahat, gawa na kung ginagawa ko. Tinitiis ko na lang para mabuhay sila.
Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, patuloy pa ring lumalaban sa buhay si Tatay Carlos, kung kaya't araw-araw pa rin siyang nagpupursiging magpadyak at tanggapin ang iba't ibang uri ng trabaho na ibinibigay sa kanya. Ang kwento ni Tatay Carlos ay patunay lamang na ang kalakasan ng isang tao ay hindi nasusukat sa dami ng problemang pinagdadaanan, bagkus sa pagmamahal na ibinibigay ng pamilya na siyang nagiging sandalan, tulad na lamang ng pagmamahal ni Marites sa kanyang ama.